Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, tatlumpu't anim na former rebels isinuko ang kanilang mga armas sa Bukidnon. Labing-apat na sasakyan nagkarambola sa Pangasinan. Mga Pilipinong apektado ng L A wildfire handang tulungan ng Philippine government.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlumpu't anim na dating miyembro ng New People's Army o N P A ang formal na bumalik sa mainstream society sa Camp Osito D. Bahian sa lungsod ng Malaybalay, Bukidnon. Sa pangunguna ng four oh third Infantry Brigade sa ilalim ng fourth Infantry Division at pakikipagtulungan ng Malaybalay City Government, isinuko ng mga dating rebelde ang kani-kanilang mga baril at iba pang mga armas. Sa pamamagitan nito, ipinakita ng mga dating rebelde ang kanilang pangako na iwanan ang karahasan at yakapin ng isang bagong kabanata ng kanilang buhay. Ipinamalas din sa hakbang na ito ang sama-samang tagumpay ng Philippine Army, Philippine National Police o P N P at iba pang ahensya ng lokal na pamahalaan na nagtutulungan sa ilalim ng E C L I P Committee ng Bukidnon. Nagkarambola ang aabot sa labing apat na mga sasakyan matapos mawalan ng preno ang isang dump truck sa kahabaan ng Manila North Road sa Barangay Carmen West, bayan ng Rosales, Pangasinan. Lumabas sa investigasyon ng Rosales M P S na pababa ng tulay ang dump truck na minamaneho ng isang Reb Adoptante nang magkaroon ito ng mechanical problem. Nagresulta ito sa pag-araro ng dump truck sa mga kalapit na sasakyan na sanhi ng karambola. Ayon sa mga saksi, tumigil lamang ang dump truck nang bumangga ito sa ilang mga pwesto sa gilid ng daan. Wala namang naiulat na namatay sa insidente habang dinala sa pagamutan ang mga nasugatan. Nakahanda ang gobyerno ng Pilipinas sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs o D F A na tumulong sa mga Pilipinong naapektuhan ng malawakang wildfire sa katimugang bahagi ng estado ng California. Ayon kay D F A Assistant Secretary Adelio Angelito Cruz, gumagawa sila ng mga paraan para mahanap at malapitan ang mga Pilipinong naapektuhan ng naturang sakuna. Samantala, naglabas ng advisory ang Philippine Consulate General sa Los Angeles na nananawagan sa mga Pilipino na pumunta sa diplomatic post para sa tulong. Saad ni Cruz, nasa tatlong pamilyang Pilipino pa lamang ang humingi ng tulong sa gobyerno ng Pilipinas. Anya, maaaring ito'y dahil may mga kamag-anak ang mga ito sa L A at doon sila pansamantalang naninirahan. Ayon din sa D F A official, hindi naman mataas ang bilang ng mga Pilipino sa area ng Palisades. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.